Tuwa-tuwa! Guys, kaming Laiya. Yan, Laiya. Magkano kami? Mag sa swimming. Ang mga kasama namin nasa jeep pa. Na pare, papunta kami ng ano, Laiya, oh. Ang mga kasama namin, let's go. Shout out mo na, oh. Shout out. <laughs> Kaya nag-aantay pa kami. Naantay pa namin si Tabatchoy. <laughs> Ha? Nagmamotor? Wala, wala akong contact noon. Yan guys, kasama natin yung isang jeep. Yan guys. Guys, bumili kami ng mga prutas. Sarap. Hey. <laughs> Pinya lang ang baon. <laughs>
Latag mo ako.
Guys, isang oras na lang. San Pablo kami dumaan. San Pablo. Guys, bumili muna kami.
Ay, baka may pit ka dyan.
Park.
Wala nang Wala lang.
Parang Curty.
A few moments later.
Guys, nandito na kami sa One Laiya. Kasama natin si Kuya Rax, ang pamangkin ng mayor.
Hello guys.
<laughs> Hello guys. <laughs> Yan guys, nandito na kami oh. Ang kararating lang namin. Anong oras na? Seven.
Seven.
Seven na kami.
May kasama tayong vlogger, oh.
<laughs>
Yan, oh.
Shut.
Naka-iPhone, oh. Ano, kaya pala vlogger.
Yan guys, yan ang isang jeep na kasama namin. Yan, isang jeep yan. Isang jeep, ang dami.
Alam mo naliligaw.
<laughs> Kasama natin. Oh. <laughs> Ayan, nagsuka ka.
Vlog mo to, nagsuka.
Mga buntis.
Walang basurahan dyan.
<laughs> Guys, mga taga-Art Nature kasama natin. Ang dami rin pala.
Angkas mo na lang ako na.
Dog ni cat. Dog ni cat. Cat. Dog ni cat. Kuya Mel, oh. Pogi ni Kuya Mel, oh. May dalang water gun na. Akala ko water gun.
Ngalay, ngalay. Guys, papasok na kami. Guys, nakapasok na kami. Ito na kami sa One Laiya. Yung mga kasama natin. Oh. Guys, ang liwanag. Ang ganda oh. Ah, ganda rin pala rito. Ay, tumingin. Naka iPhone fourteen. Tilibay. <laughs>
Dapat di pa ako haggard.
Ito na, ikaw na.
Hello guys.
Pagbihis na agad tayo. Swimming na agad.
Welcome to my channel.
Oh. Let's go.
Yun.
Habang maaga, maganda maligo ngayong maaga kasi hindi pa mainit. Oh. May artista pala rito. Artistahin. <laughs> Ah, uh, yeah, maaga pa kaya masarap pa mag-swimming yan. Hindi kasi holiday ngayon kaya konti lang ang tao, wala kaming kasabay. Kami-kami lang ang nag-swimming. Ang sarap pag pinayagan ng asawa, di ba? Oo.
Hindi pa po.
Magalaw eh. Walang pang ano.
Walang dala si Kat pala.
Ngayon mo na nakita yan.
Oo, hindi ko alam. Eh.
Hindi mo nakabutan yan eh.
Ang kala niya ang kilala niya, ang kala ni kala ni iba niya.
Pasok.
Nasaan daw asawa mo?
May pasok. Ikaw na lang isasama ko.
<laughs> Yeah. Yan na na. <laughs> Huli ka. <laughs> Guys, kape muna kami dalawa. Umaga pa eh. Libre ako ni Kuya Rocky ng kape. Hmm, kape-kape muna. Russell, baka hindi pa pasama. Hindi baka hindi pa mapasama sa vlog. <laughs>
May pakani sana. Wala na ba ibang? Ha? Ha? Hoy, tayo lahat. Ano?
Ang pangit nga eh. Labo pa nga eh. Sakto lang.
May tingin, may tingin.
Tingin, May, baka sabihin mo hindi ka na naman kasama. Tatawa si Jess oh. <laughs>
Ay, sino pa? Oo nga, ang daming pagkain. Ay, sino pa? Sunod? Dali na, Rocky!
Kuya Rock, dali.
Si Claire pati.
Ang kailangan niya nakatawa.
Yeah!
Ang dami naman handa.
<laughs>
Kuya Rock, dito ko sana.
Kasi sa pinaka-birthday wala handa.
Ay, dito ka na! Sa kabila. Video or picture? Naka naman sa kabila. Ayan. Para dito girls, dyan boys.
Ah, pogi ni Kuya Rocky oh.
Ayan.
Saan, saan titingin si Kuya Rak? Ang dami cellphone.
Baka nabitawan pa yung cake. Picture.
Ba't ang bagal na ito?
Okay na? Okay na. Kaso nga lang mainit na. Uy, pagkain na. Ano ka kagat? Sa side na yan. Sa side na yan. Yan.
Ah, ah, talaga, kwarto. <laughs>
Ah, ayaw pala ng cake.
Ayun o, sponsor.
May uh, auto-filter yan.
Alak.
Ah, kunin mo yung yellow.
Ayan, beer sa'yo.
Mas gusto yung alak kaysa sa cake.
Ito, quattro.
<laughs>
Tapos mamaya lahat yung may ano.
Eh, ano mo, Kuya Rock?
Harap mo, harap mo yung pinaka.
Harap mo yung ano.
May,
Yan.
Yan.
ma-record tayo niyan.
Baka maano ka ni Jin Bilog.
Sponsor?
Makita ka ni Jin Bilog. <laughs>
Ah, kaya na. Kasi lalaki dito, kaya
I-charge mo yung cellphone natin.
Uy, dikit-dikit naman kayo para para away
Makita, makita tayo ng lister eh.
Dikit-dikit kayo na.
Baka makita na yung lister eh.
Dito, dito, dikit.
Dito.
Waki!
Rocky! <laughs>
Ang sarap mo dyan ko. Yan talaga inaabangan mo eh, no?
Huh?
Ay, dating tomboy, ngayon babae na. Ay, oo, oo. Hello guys! Guys! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! Ito guys, dating ano eh, oh. Dating tomboy, babae na. Dapat pala yung isang hari, ano?
Guys, Shanghai guys.
Si Ate Tina. Nagkikita na kayo lang, kuya?
Ha?
Nagkikita na kayo?
Nag Wala pa.
Nagkita na? Wala pa. Na-monetize ka na?
Hindi mo ako pinapalo eh. Paano ako kakasahod? <laughs>
Mamaya.
Ay, ba, pati, like and share.
Wala yung followers mo.
Lib konti lang, libang ako.
Wala magbabayad ang mga babae, magpapakita sa'yo ng hindi mo
Meron doon ba, pa rin ba, Nay? Sa Bigo Live?
Saan?
Hindi ko kasi nagpapakita na.
Wala. Bawal. Ay, spaghetti.
A few moments later.
Alagang Gori yan.
Meron itong salamin.
Gori. Go fast!
Okay.
Oh, Kuya Bana, hindi ka magse-selfie?
Ito. Ito mga video, mga photographer ni Kuya Rocky o panis. <laughs> Kuya Rocky lang malakas. Ayan guys, habang maaga pa, maligo na tayo. Kasi mamaya masakit na sa balat. Ayan, ito may mga anak, anak ng mga ano, kasama namin. Ano guys? Ligo tayo guys. Ba-vlog din natin yung pag-iihaw ni Kuya Rocky. Siyempre para lahat makita yung kasipagan ni Kuya Rocky.
Hello guys!
Kaya,
Guys!
Ihaw tayo, guys.
may message nyo lang si Kuya Rocky pag magpapaihaw.
Ihaw tayo guys!
<laughs> Ganyan kagaling mag-ihaw yan, oh. Upgraded na ngayon, di na di... <laughs> Oh, art nature.
Art nature.
Baka naman, art nature. Hanggang dito, dala ka ano. Sabi mo, ano masasabi mo pag makakain nila ang hotdog mo? Ano?
Masarap, malasa.
<laughs>
Paano masabi?
Oh, anong iniihaw mo? Shoutout sa mga kabataan dyan! Ano ulam? Talong. <laughs> Anong ginagawa? Ba't binubutas?
Ha? Para mas mabilis maluto.
Anong ano yan? Anong prito yan? Anong ihaw?
Talong.
Anong tawag yan?
Ensayladang talong.
Ensayladang talong.
Busog na busog. Sira na yung ano. Vlog niya yan, vlog.
May three sixty tayo. Sa bangka. Yan guys. May nakita kami dalawang dito, dalawang babae nagpipicture. Yun. Guys, oh.
Hi guys.
Oh, kasama ko si pareng Curty.
Hello vlog.
Hello guys. Tao dalawang babae nagpipicture. Hanggang mga sirena ata to rito. Ganda rito, tama mga cottage nila. Meron na siyang kwarto. Tapos kung gusto nyo, meron na rin silang yung ganon, ganon kataas. Guys. Magkano lang kayo rito guys sa One Laiya. One Laiya Beach, Batangas. Guys. Yan, kung gusto nyo up and down yan, may kwarto na sila sila. Marami silang ano. Yan, baka naman One Laiya. Shout out. Yan, may double sila. Hindi ko lang alam kung magkano dyan. P M na lang kayo sa kanila. Tapos ang cottage sila, ganito guys. Oh. Sobrang dami. Oh. Yan, napakasariwa ng um, ng hapin. Ano masasabi mo, Kurt?
Ayos.
Ayos.
Solid, solid.
Solid. Oh. Panis. Napakalawak ng dagat dito guys. Yan. Meron pa doon, mga double. Tapos dito naman may volleyball. Ah, pwede kayo mag-volleyball doon. Dito, yan, may mapuno na rito. Kung gusto nyo mapuno, yan. Marami rin daw dito. Guys, sa tagay, tagay.
Gasolina na.